Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer, para sa ikalabing siyam ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, hinikayat ka ng sansinukob na gamitin ang iyong likas na kakayahan sa pagiging mahinahon at mapagbigay ng init ng loob, isang kakayahang may kapangyarihang magdulot ng positibong epekto sa mga taong nasa iyong paligid. Bilang isang Cancer, taglay mo ang likas na pagiging maaalalahanin at mapagmahal, at ngayon ay tila mas magiging malinaw sa iyo kung paano mo maaaring gamitin ang mga katangiang ito upang magdala ng kapayapaan, pag-asa, at inspirasyon sa iyong buhay at sa mga tao sa iyong paligid. Sa bawat kilos na iyong gagawin, tandaan na ang iyong pagiging maalaga ay may kapangyarihang makapagpagaan ng loob ng iba, isang simpleng ngiti, salita ng pag-aliw, o kahit isang tahimik na pakikinig ay maaaring magbigay ng malaking epekto sa isang taong nangangailangan nito. Habang ginugugol mo ang araw na ito, mapapansin mong mas matalas ang iyong obserbasyon sa mga pangyayari sa iyong paligid. Ang mga bagay na dati ay tila ordinaryo ay maaaring biglang maging makahulugan sa iyong paningin. Maaaring isang simpleng pag-uusap ang makapagdala sa iyo ng bagong ideya o makapagdulot ng pag-unawa sa isang bagay na matagal mo nang pinagmumunihan. Sa ganitong mga pagkakataon, huwag mong baliwalain ang iyong intuisyon. Madalas, ang mga sagot na iyong hinahanap ay nasa mga simpleng bagay lamang, isang pahiwatig sa kilos ng ibang tao, isang ideyang bumabalik-balik sa iyong isipan, o isang damdaming tila hindi mo maipaliwanag ngunit nagpapatibay sa iyong mga desisyon. Ang araw na ito ay nagbibigay rin sa iyo ng pagkakataong huminto sandali upang pagnilayan ang iyong mga nagawa sa buhay. Pag-isipan mo hindi lamang ang mga tagumpay na iyong naabot kundi pati na rin ang mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan pa ng pag-unlad. Sa pamamagitan ng pagsisiyasat sa iyong sarili, matutukoy mo kung anong mga bagay ang dapat mong ipagpatuloy at kung alin naman ang kailangang baguhin o bitawan. Mahalagang maging tapat sa iyong sarili sa mga ganitong sandali. Ang pag-amin sa mga kahinaan ay hindi tanda ng pagkatalo, kundi isang mahalagang hakbang tungo sa paglago at pag-unlad. Habang ang buwan ay nagpapahinga sa ilalim ng Scorpio, ang iyong emosyon ay maaaring magkaroon ng hindi inaasahang pag-usbong.
Ang mga damdaming matagal mong itinatago ay maaaring muling lumitaw, dala ng mga pangyayaring tila maliit, ngunit may malalim na epekto sa iyong isipan at damdamin. Ang mga alaala ng nakaraan, mga dating pagdududa, o mga isyong matagal nang nakaimbak sa iyong puso ay maaaring magpahiwatig ngayon. Sa halip na takasan ang mga damdaming ito, harapin mo ito ng may tapang at pag-unawa. Sa pamamagitan ng pagharap sa iyong mga emosyon, matututunan mong tanggapin ang iyong sarili ng buo at makakahanap ka ng kalinawan sa mga aspeto ng iyong buhay na tila naguguluhan ka. Sa araw na ito, mahalagang manatiling kalmado at maging maingat sa mga pakikipag-ugnayan. Ang emosyonal na enerhiya ay maaaring maging mas matindi kaysa karaniwan, kaya mahalagang piliin mong maglaan ng oras upang kumalma at pag-isipan ang mga bagay bago kumilos. Kung mayroong hindi pagkakaunawaan sa pagitan mo at ng iyong mga mahal sa buhay, subukang maging bukas sa pag-uusap at pag-unawa sa kanilang pananaw. Ang pagbuo ng matibay na koneksyon sa iba ay mahalaga sa araw na ito, kaya't gamitin mo ang iyong likas na kakayahang makinig at umunawa upang palakasin ang mga ugnayan sa iyong paligid. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kulay pilak. Ang pilak ay sumisimbolo ng kaliwanagan ng isipan, panloob na kapayapaan, at espiritual na balanse. Ang pagsusuot ng damit na may kulay pilak o paglalagay ng mga bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na lakas ng loob upang harapin ang mga pagsubok sa araw na ito. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labing-apat, at dalawamput dalawa. Ang pito ay kumakatawan sa espiritualidad at mas malalim na pangunawa sa mga bagay sa paligid mo. Ang labing-apat ay sumasagisag sa pagbabalanse ng iyong emosyon at praktikal na mga desisyon, isang paalala na hindi mo kailangang mamili sa pagitan ng puso at isipan, kundi dapat mong gamitin ang dalawa upang makagawa ng matalinong desisyon. Ang dalawamput dalawa naman ay sumisimbolo ng tagumpay sa pamamagitan ng pasensya at determinasyon, isang paalala na anuman ang mga hadlang na kaharapin mo ay malalagpasan mo kung ikaw ay patuloy na magpupursige. Ang iyong maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalaan ng oras para sa iyong sarili. Maglaan ka ng tahimik na sandali upang magnilay, magbasa ng aklat na nagbibigay inspirasyon, o simpleng makinig sa musika na nagpapagaan ng iyong damdamin. Sa pamamagitan ng pag-aalaga sa iyong emosyonal na kalusugan, mas magiging handa ka sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Sa pagtatapos ng araw na ito, tandaan na ang bawat pagsubok na iyong pinagdadaanan ay bahagi lamang ng mas malaking larawan ng iyong paglalakbay.
Ano man ang mga emosyonal na alon na iyong maranasan, tandaan na ikaw ay mas malakas kaysa sa iyong inaakala. Yakapin mo ang iyong mga damdamin, magtiwala sa iyong intuisyon, at magpakatatag sa bawat hakbang na iyong gagawin. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa iyong sariling kakayahan, makakamtan mo ang kapayapaan, kagalakan, at tagumpay na iyong hinahangad. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.